Aba, nasa restrictive custody na ang kontrobersyal na patrolman Francis Steve Fontillas matapos na paglabag o paglabas ng saloobin nito sa gobyerno dahil sa pagkakaaresto dito nga kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kamakailan. Sinabi ni National Police Commission o NAPOLCOM Commissioner Rafael Vicente Calinisan na mangiyak-ngiyak na at labis ang pagsisisi noong ito ay nag-report sa Quezon City Police District. Nangako rin ito na hindi na siya magpo-post ng mga nakakasirang komento at mga hate speech sa social media. Gayunpaman, ay itutuloy pa rin ng Philippine National Police ang kanilang pagsasampa ng criminal at administrative cases laban sa naturang opisyal. Ayon naman sa Quezon City Police District, nasasailalim si Fontillas sa neuropsychiatric examination. Ito bilang bahagi ng requirements sa return to active duty.